Ilang taon ka na at saka saan yung trabaho mo?
Ako po si Terica Jane Base, 29 years old. Nagtatrabaho po ako sa Jerusalem.
Ilang taon ka na dito sa Israel?
1 year and 7 months po.
Ano naman masasabi mo sa sitwasyon ngayon bilang isang OFW sa Israel?
Pinakaunang linggo ng gera, grabe po talaga yung takot ko at kaba. Parang almost every night pong hindi ako nakakatulog. Hanggang ngayon, ilang weeks na po, masasanay ka rin po. Pero nagpapasalamat pa rin po ako sa Diyos kasi doon sa natagpuan kong trabaho, masasabi kong medyo safe kumpara dito sa city, sa Tel Aviv. Kasi malayo po ako sa city, bandang bundok po.
Sa workplace mo, safe ka naman doon?
Medyo safe naman po, pero sa tuwing gabi, naririnig ko po yung pagsabog. Pero sa amin, madalang ang sirena, pero naririnig ko pa rin po.
So feeling secure ka ba sa sitwasyon mo ngayon na sa OFW dito pag nagde-day off ka at saka sa workplace mo?
Mas secure ako sa workplace ko. Mas natatakot po ako sa tuwing lumalabas kasi lalo na dito sa Tel Aviv, pero kailangan din pong mag-day off kasi konting refresh.
So, siyempre, yung mga baguhan dito ay mga kababayan natin sa Pilipinas na nag-aalala sa atin dito.
Ang masasabi ko lang po, pinaka-importante sa lahat, kapit lang po tayo sa Panginoon. Lagi pong magdarasal at ipaubaya na lang po natin sa Kanya. Siya na po ang bahala sa ating lahat.
Isasuggest mo ba ang Israel bilang isang bansa na pwedeng mapuntahan ng mga future na OFW?
Oo naman po. Kasi isa na po akong example doon.
Bakit?
Unang-una, napakabuti ng mga tao dito. I mean, hindi po importante kung mayaman ka or mahirap. At bilang sa isang trabaho ko po, ito sa experience ko lang po bilang isang LGBTQ, hindi ka po nila i-judge. Kasi marami na rin po akong na-meet na mga Israeli. Halimbawa, dahil bundok po ako, pag pupunta kaming city, isasakay po ako, hits. Mababait po sila. Kahit mayayaman po sila at isa lang po akong katulong or trabahador, hindi po nila ako ginajudge.
Pantay-pantay.
Pantay-pantay po yung mga tao dito. At the same time, of course, yung sahod. <laughs> Number 2 yan. <laughs>
So may balak ka ba mang mag-repatriate in case?
Para sa akin po, wala po. Kasi mas natatakot akong <laughs> magutom sa Pinas.
Bakit naman?
Magutom sa Pinas.
Yun lang po.
Ayun, thank you, thank you sa'yo. <laughs>